Ito naman, napanood ko kasi yung video na ito. Yung mismong video, talagang sobrang daming tao dito sa lugar na ito kung saan nga ay binisita ni P B B M. Lugar or Bicol Region, syempre. Um, lugar ni Attorney Leni Robredo. Magandang sign kasi talaga yung pagtanggap din ni Attorney Leni Robredo kay President B B M nung siya ay pumunta sa, sa Naga ba yan? Anyway, maganda talagang sign yun na kung sino yung nasa pwesto ngayon, nararapat lang siguro na suportahan natin yung mga magagandang bagay na ginagawa ng administrasyong ito. Dahil unang-una ang nakikinabang naman dyan ay ang taong bayan. Diba ang dami ng pagkakataon na tinatanong si Marcos Junior, ano daw ba ang opinion mo kay Sara Duterte doon sa kanyang mga banta at kung ano-ano pa. Diba hindi naman niya pinapansin? Binabaliwala niya. Ibig sabihin, as a leader, maganda yan ha, kumilos ka. Kumilos ka, ano ho, may ginagawa yan, natural. <laughs> Kala niyo lang. Kumilos ka. Tahimik ka lang sa mga pwede mong gawin. Dahil ang taong madaldal at marami sa marami ang uh, binabanat o sinasabi, talo kayo, katulad ng ginagawa ni Sara Duterte. Talagang talo. Kumikilos naman eh, oh, kumikilos naman. May mga proyektong naaayon naman sa ating sa pangangailangan ng mga kababayan natin. At kahit si Martin Romualdez, tuloy-tuloy naman yung pagtulong. Totoo, pera ng taong bayan yan. Kaya nga binabalik nila eh. Naniniwala ako doon ha. Pero nakakatuwa lang na kahit nga dito sa Bicol Region ay mukhang tanggap si Marcos Junior Hmm. Masakit daw ito sa mata ng mga Duterte. Dahil ang gusto kasi nila, sila lang. Gusto nila sila yung patuloy na mamamayagpag. Pwede ka naman talagang mamayagpag sa Davao <laughs> lang kayo ang mga Duterte. Sige lang, ipagpatuloy niyong mamayagpag sa Davao. Kasi kung sino, sino ba naman ang niloko niyo, di ba? Sino ang unang um, binudol niyo? Natural yung mga taga Davao, hindi naman ang buong bansa eh. Nagkataon lang na nabudol kayo, nabudol ang buong bansa noong nakaraang eleksyon. I mean, noong nakaraang administrasyon ni Digong. Hmm. So ayan, maganda to. Maganda to sa paningin ng mga loyalista at sa, sa, sa ating, maganda ito nangyayaring ganito sa, para sa ating bansa. Na maraming mga kababayan natin ang naniniwala na mapupunta sa ayos ang ating bansa sa pamumuno ng isang leader na katulad ni P B B M. Mar- maganda to. Pero yun nga, ulitin ko rin, napakasakit na ito sa mata ng mga Duterte. Lalo na po kay Sara Duterte. Kasi alam nila sa sarili nila yan ng mga Duterte na pag sila ay pumunta sa ibang lugar, diba? Halos walang, wala nang kaamor-amor. Kasi yung mga Yung mga kuno ay supporters naman na itong si Sara Duterte, makikita lang yan talaga sa social media. Sila na rin naman ang nagsabi, yung mga kaalyado ni Sara Duterte na tumiwalag na, yung mga vlogger. Sila, sila na rin ang nagsabi na hanggang social media na lang etong mga diehard. Good luck.